Patuloy naman ang tensyon sa pagitan ng Pilipinas at China matapos lumabas ang mga pahayag sa social media na inaangkin umano nito ang lalawigan ng Palawan na agad namang pinabulaanan ng A F P. Balitang umaabante mula kay Edwin Balasa.
Mariing itinanggi ng Armed Forces of the Philippines ang lumalabas na pahayag sa social media ng China sa pag-aangkin nito sa lalawigan ng Palawan. Sa pulong balitaan sa Kampo Aguinaldo, sinabi ni Philippine Navy spokesperson for West Philippine Sea, Rear Admiral Roy Vincent Trinidad na walang legal na batayan ang ganitong mga pahayag. Dagdag ni Trinidad, bahagi ito na mas malawak na information warfare na layong baguhin ang pananaw ng mga Pilipino tungkol sa West Philippine Sea. Ginagamit umano ng China ang misinformation upang linlangin ang mamamayan kung saan sinasabi nito na ang Palawan ay unang naging bahagi ng China sa loob ng isang libong taon at unang kinilalang Zhenghe Island at dapat umanong ibalik ito sa kanila ng Pilipinas. Hinimok naman ni Trinidad ang publiko na huwag basta maniwala sa mga mapanlinlang na impormasyon, lalo na't bahagi nga ito ng tinatawag na malign influence na ginagamit upang manipulahin ang opinyon ng mga Pilipino. Ako si Edwin Balasa ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.